Ah, wait lang, wait lang. May tip pala ako. Ah, kaya naman sa'yo, ang dami-dami niyang pinadala. Walang
Opo. Opo.
Ano yun?
Sir, dito po ba nakatira si Sandy, sir po?
Oo, para saan niya?
Deliver po kayo galing abroad.
Sa asawa ko ba yan?
Opo, sir, bali, madami-dami po ito eh. Isa-isahin ko lang po ah. Ito po yung dineliver, bali ito po yung una, sir. Yung bigas po. Ay, isa po lang, sir. Tapos, sir, yung pangalawa, yung Isa pala, sir. Kasi lagi na po kami dito umuwi. Tapos yung pangatlo naman, sir, bali, banay daw po kayo, sir, ano, Sugal. Sabong pa daw po kayo.
Oh, meron pa ba?
Meron pa, sir.
Para saan naman yun?
Lagi daw po kayo ng babae.
Hmm. Meron.
Ito, sir, may isa pa. Sige, sir. Hindi na po kayo umuwi daw ng bahay niyo.
Wala na ba?
Wala na, sir.
Yun lang?
Pa-reserve na lang po.
Oh, sige, sige. Tatawagan ko na lang din yung asawa ko mamaya para sabihin ko na ganitong ano. Ito yung kopya ko.
Oh, yan po yun, sir.
Tawagan ko na yung asawa ko mamaya na na-receive ko na yung ano niya, yung padala niya sa akin, ha?
Sige po, sir.
Oo. Ah, wait lang, wait lang. May tip pala ako. Ah, kaya naman sa'yo, ang dami-dami niyang pinadala. Walang tip. Ito yung tip.
Ay, ay, wala na.
Isa pa.
Ay,
Isa pa.
wala na. Sir,
Sige, salamat. Sige, salamat ha.
salamat po, sir.
Ingat ka, oo.